Takot ka bang mamatay? Maraming tao kapag pinag-uusapan ng kamatayan, parang nakakatakot na bagay, di ba? Sa mga movies, pag may tinetrete na papatayin, sasabihin nila, ayoko pang mamatay, gusto ko pang mabuhay, parang awa mo na. Nabubuo tuloy sa kaisipan natin na walang magandang naghihintay paglipas ng buhay na ito. Pero alam nyo, wala tayong dapat ikatakot. Kung tutusin mo sa mga Pilipino, di ba sinasabi natin na ang mga pumanaw ay sumakabilang buhay. Ibig sabihin, may inherent na pagtitiwala ang mga ninuno natin na may kabilang buhay na pupuntahan. Kaya pwede nating isipin na ang pagpanaw sa mundong ito ay pagpunta sa isang bagong destinasyon kung saan may buhay na walang hanggan. Tinuturo sa Bible na sino man sa atin ang matapos ang buhay dito sa mundo, ang katawan natin ay babalik sa abo. Pero may bahagi sa atin na magpapatuloy ang existence. Kung ikaw ay may pananampalataya sa Diyos, ang kaluluwa o ang soul ay tatanggapin ng Diyos sa kanyang kalangitan. Pero hindi tayo mananatiling parang espiritu lang na walang katawan. Marami kasi iniisip na magiging parang anghel daw tayo na walang katawan. Lulutang-lutang daw sa langit pag nasa kabilang buhay na. Sa huling bahagi ng Bible, sa Revelation, sinasabi dito na darating ang panahon na matatapos ang mundo na alam natin. May panahon ng paghuhukom para sa lahat ng taong nabuhay sa mundo. Pero para sa mga may pananampalataya kay Jesus, may resurrection of the dead. Kung paano nag-resurrect si Jesus, ganun din daw tayo. Ito ang sabi mismo ni Jesus sa kanyang mga alagad. I am the resurrection and the life. Whoever believes in me, though he die, yet shall he live. And everyone who lives and believes in me shall never die. And then, nagtanong si Jesus ng ganito, Do you believe this? Ito ay tanong din para sa atin ngayon. Naniniwala ka ba kay Jesus? Naniniwala ka ba sa mga pangako niya? Life that never ends lies beyond our existence in this world. May buhay na walang hanggan. At available ito para sa mga naniniwala kay Jesus, sa naniniwala sa pangako niya, sa nananampalataya na siya nga ang anak ng Diyos. Kaya't kung ang ating mga magulang o kaibigan, mga mahal sa buhay na pumanaw na, ay may pananampalataya din kay Jesus. Alam mo, magkikita-kita tayo muli, magpakailanman.
Gusto mo ba ito para sa iyo? Pray tayo. Panginoon, gusto kong maging kasama mo hanggang sa kabilang buhay. Naniniwala ako na ang buhay ko ay sa iyo at ang buhay na walang hanggan ay sa pamamagitan mo lamang. Isinusuko ko ang buhay ko sa iyo. Nananampalataya ako na ikaw ang aking tagapagligtas, ang aking hari, ang aking Panginoon. Tanggapin mo ako sa iyong kaluwalhatian. Ito ang aking samo at dalangin. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung kayo po ay nakiisa sa panalangin na ito, mag-iwan po kayo ng comment at kami po ay makipag-ugnayan sa inyo. Maraming salamat po.